Ate, mukhang pa-dead end na talaga yung relationship niyo ni Kuya Raymond, ah. Lumalala na eh.
Hindi na rin ako umaasa na maging maayos yun. Hindi ko nga alam kung bakit ba kailangan ng mediation para sa annulment case. Eh, wala namang nangyayari.
At least ngayon, buo na yung desisyon mo, di ba? Pag binalikan mo yung moment na to, wala kang regrets, wala kang nang iisipin. Tsaka, ate, makakapag-move on ka na. Tsaka alam mo yan, si Kuya Raymond, pa-Divina era na yan. Kaya ikaw, maghanap ka na ng bago mong love life. Ano ka ba?
Mimi, hindi ko priority yun. Matapos ko maayos yung annulment case namin ni Raymond, gusto kong buuin ang sarili ko. Pag naayos ko na yung relasyon ng anak ko, I think it's time to take care of myself. Hindi ko yan priority at ayokong isipin yan.
Tama yan, ate. Good mindset yan.
Okay, ewan ko talaga. Eh, baka nga tama si Divina. I'm too plain and boring, kaya ang bilis ko napalitan.
Nakinig ka naman sa babaeng yun. Ate, alam mo, wala naman ako nakikitang mali sa itsura mo. Ang sa akin lang, pwede ka pang mag-level up. Yan si Kuya Raymond, si Divina. Naku, wag mo na pansinin niya, wag mo na silang intindihin. Hayaan mo na sila. And ate, come to think of it, pwede mo silang balikan. Pwede mo patunayan sa kanila na mali yung iniisip nila sa'yo, mali yung nakikita nila sa'yo. Diba? The best revenge is to level up and to look good. Hindi mo kailangan balikan si Kuya Raymond. Iparamdam mo sa kanya na pagsisisihan niya na ipinagpalit ka niya kay Divina. Yun lang yun, ate. Akong bahala sa'yo.
Ikaw may gawa nito, no? Huwag ka nagbibintang. Wala akong ebidensya. Libby, hindi ko kailangan ng ebidensya. Ikaw lang may motibo para gawin sa akin to. Hindi tumatanggap ang korte ng motibo lang. You need a concrete evidence. So therefore, I'm not guilty. Pero ikaw, guilty ka. May record ka sa kulungan at nakulong ka. Kaya hanggang dito, dinadala mo yung pagiging kriminal mo, di ba? You're a thief! Mang-aagaw, sulutera, magnanakaw ng boyfriend!
Libby, tumigil ka na! Alam mo, hindi totoo yung accusations mo.
Kung sino man yung may pakana ng poster na yan, I can attest that it's true. Dahil ako, biktima ako ng babaeng to. Dahil inagaw niya at inahas niya yung boyfriend ko.
Tumigil ka na, hindi yan totoo.
You're a psychopath, Libby.
Bakit? Totoo naman ah. Prinsesa ng City Jail na mang-aagaw ng boyfriend. Ah! Ano ba?
Tama na, tama na.